Panginoon kong Jesus, ang unang dakila, humingi ako ng basbas sa'yo, sa ito, mga demonyo, na gumagambala sa babae na ito. Santi Francis. Tapos na. Eh, siyempre gusto ko rin gumaling yung bata eh. O, doon ka po, sandal ka po doon. Sa ibang ano natin, o, medyas po, pakitanggal. Isa lang naman eh, isang ano lang. Gusto ko gumaling yung bata eh. Ganon din po kayo. Siyempre, anak niya yan. Okay. Hawakan mo yung kamay. Yan, kamay lang. Yan, ganyan lang, ganyan lang. May aalisin tayo. O, sakit doktor, pikit. Pag hindi mo kaya, sabihin mo lang ha. O, pag sumakit to, pa-check up mo siya ha. O, o, wala. O, ito yung demonyo na nakita ko sa kanya o.
Aw, aw.
Yan, sakit yan o.
Aray, aray, aray.
Ito naman yung kulam. O. Wala. O.
Medyo lang.
O, pag umaakyat, madam, mulat ka. Pag umaaray-aray, meron yon. Eh, wala naman eh. Kaya nga demonyo nakikita ko. Palitan natin ng bond paper, oh. O, yan. Huwag ka muna pumikit. Oh. Ayan ha. Kasi gusto ko gumaling yung bata eh. Oh, ayan lang ha. Wala akong nilagay na matigas dyan. Oh, yupin ko. Oh, yupi oh. Oh. Ha?
Alam ko.
<laughs> Oh, sakit doktor. Oh, tumatawa yung bata oh. Umingiti. Oh. Wala. Demonyo. Oh.
Aw!
Satur, Aripo, Tenet Opera Rotas. Sino man gumagambala sa bata na to, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Gusto lahat, gusto na nakatakot sa impyerno. Ang sabi sa Das Camara, Lea sa bata Lulayaba, Ela, Aom. Baklas. Tigilan mo na to ha. Tigilan mo na ha. Titigilan mo na to.
Aray, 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 aray.
Titigilan mo na ha. Sige, sige.
Ay!
Tigilan mo na to.
Aray, aray.
Sige, sige, ganti mo.
Aray, aray, aray.
Ganti mo, ganti mo, ganti mo.
Aray, aray.
Puh! Sige.
Aray, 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 aray.
Tigilan mo na tong bata na to para gumaling na ha.
Aray, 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 aray.
Hindi, wag umiyak, wag umiyak, wag umiyak.
Aray, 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 aray.
Sige, sige, sige.
Aray, aray, aray.
Wag iiyak, wag iiyak.
Aray.
Kunti na lang, kunti na lang.
Aray, aray, aray.
Kunti na lang. Kung gagaling na yung bata na yan, gagaling na yan. In Jesus' name, in Jesus' name. In Jesus' name. Lubayan nyo na tong batang to. Lubayan nyo na ha. Lubayan nyo na ha.
Aray, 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 aray.
Sige, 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 sige.
Aray, aray, aray.
Kunti na lang, kunti na lang.
Aray, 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 aray. Aray, aray.
Kunti na lang, kunti na lang.
Aray, aray, aray. Aray, aray, aray.
Sige, lubayan nyo itong batang to. Lubayan nyo, lubayan nyo.
Ow!
Sige, kunti na lang, kunti na lang.
Ow!
Kunti na lang.
Aray. Aray.
Mga demonyo na itong mga to eh.
Aray. Aray.
Sige pa, kunti na lang.
Oh.
Sige pa. Gagaling na ang bata in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name.
Oh.
Sige, gagaling na to. Gagaling na.
Aray, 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 aray. Aray, aray.
Kunti pa, kunti pa. Kunti pa.
Aray, aray, aray. Aray, aray. Aray, aray. Aray.
Gagaling na yung bata na yan eh. Gagaling na yan eh. Na?
Aray.
Gagaling na yan, gagaling na yan.
Aray. Aray, aray.
Panginoon kong Jesus, sa aking mandakila, huminga ng basbas sa'yo, napatayin ko ang demonyo na gumagambala sa bata. Kat itratris, akmet, adal!
Aray, aray, aray. Ay, aray, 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 aray.
Okay na, okay na, okay na. Yung tubig niyang bago, medyas na po kayo, madam. Ito gumaling na yung bata eh. Kawawa yung bata.
Bakit yan? Di nakita nung ano, nung una, sir.
Demonyo po ito. Demonyo na po. Wala nang kulam yan eh. Ito yung bago. Di ba, duwende yung una? O, napatay natin. Demonyo na umaano, walang kulam. Kasi gumaling to eh. Gagaling na yung bata na yan. Gagaling na siya in Jesus' name. Painumin nyo. Shout out sa lahat. Andito si Team Apo Chalyn sa Dao. Ito po, unang gamutan, kulam. Nawala na po yung kulam. Ngunit nabasag yung kanyang portal. Kumbaga yung portal na sinasabi ko yung kabal. Ngayon po, napasukan po siya ng demonyo. Kaya inayos na natin. Maraming salamat sa Team Apo, kay Roy Bin Capisano, mga manggagamot yan, kay Brother Rap, kay Brother Pong. Tuloy lang ang laban. Huwag tayo papasilaw sa pera. At saka kay Brother Ken, Brother Marvin ng Brunei. Maraming salamat.